Tara mga KaRhasta, kain tayo, hapunan. So yung ulam ko is yung ampalaya na ano ko kanina, tsaka isang hotdog. Tapos si Christian pala, luto ng munggo. Yan. Yung ulam ko, munggo tsaka ampalaya. Tara, kain. Bali, kararating ko lang galing work. Tapos, yun, ininit ko lang yung kanin tsaka ulam. Ito yung niluto ko kagabi. Ito na rin yung agahan ko kanina. Christianic, salamat pala sa ano, munggo, sarap. Ako lang pala mag-isa dito sa ano, sa kwarto ngayon. Kasi <clears throat> yung dalawa kong kasama, umuwi. May nangyari kasi sa isang kasama namin. Yan, sinamahan ang isa kong kasama. Puntang Pinas. Bali yung ampalaya at saka hotdog, sa baba ko lang kinuha. May bakala kami doon na ano, kuna namin or nauutangan. Bakala means yung parang ano, maliit na tindahan or sari-sari store dito sa Saudi. Tawag ng bakala. Sige lang, minsan ni ano ko kayo doon, i tour para makita nyo anong meron doon. Hindi na ako nakapag-vlog kasi wala nang gala. Minsan na lang eh. Kasi dami ding gawain, trabaho. Kaya dito, naisipan ko mag-vlog habang kumakain na lang.
Um, salamat sa panonood pala at sinaluhan niyo ako. Sa lahat na nanonood dyan, salamat. Kasama akong kumain. <laughs>
Kaya pala umuwi yung isang kasama namin kasi nagkasakit. So hindi niya kaya umuwi mag-isa. So sinamahan na ng isang kasama ko dito rin. Andun na sila sa Pinas. So yung isa babalik agad yun. Sa Friday andito na yun. So tatlo kami dito sa uh, kwarto. Kaya lang umuwi ng isa, dalawa na lang. So sa mga kwarto namin dito, dalawahan at tatlohan. Yung style pala namin dito, pero hindi kami lahat, yung iba, sa gabi pa lang nagluluto na ng kanin at ulam para kinabukasan, uh, iinitin na lang namin. So magtira din kami ng para hapunan namin para hindi na rin kami magluto sa gabi kasi late na kami dumadating. So around mga seven thirty ng gabi na kami nakadating sa accommodation.
Tapos pag may ano, may time, itour din, itour ko din kayo sa ano, sa kwarto namin, sa accommodation. Para at least alam nyo ba, kita nyo. Sa mga karasta ko dyan, pasensya na eh. Minsan na lang magka video. Medyo busy lang talaga. Salamat sa mga suporta lagi. Ayan kayo lagi. So, thanks for watching mga karasta. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bye!